So check natin mga guys, mga boys, ang ating mga sisiw. Kung kumusta yung naging, naging health nila. Lamig ngayon, kaya tingnan natin kung are they okay with the, uh, their conditions dito sa ating uh, brooder. Kinonvert na muna natin itong uh, yung scratch box natin while pinaparepair natin yung lumang brooder natin. So pansamantala, dito na muna sila. As you can see, may mga cover lang para mayroon tayong panglaban doon sa lamig. Okay? I got one sample ano, dito sa ating seven days old. Observe. Observe natin, as you can see, unti-unti nang lumalabas ang kanyang mga feather. So, from this point, we can identify now yung gender ng ating sisiw. So, pag nakita mo may itim-itim na dyan sa kanyang front, sa kanyang dibdib, it means to show na itong sisiw na to ay male. So, yun. Maliit pa sila, pero makikita mo yung energy ng mga sisiw na healthy. Okay? Healthy, healthy sila. So, this is a line. May marking. May marking tayong right now. So, this uh, chick is an offspring of our McLean Hatch. Okay? This is an offspring of our McLean Hatch cross to Golden Boy Sweater. Kuha tayo sa pangalawang batch, uh, meron na tayong two weeks old na sisiw. Uh, compare natin yung development ng ating two weeks old doon sa seven days old. Ito yung two weeks old natin, no? Uh, medyo malaki sila doon sa ating uh, seven days old. The feather is also starting to come out. Nagkakaroon na sila ng mga balahibo, may pakpak na. This is another way to resist yung cold para sa ating mga sisiw. As they grow older, nagde-develop yung feather. And at the same time, they can, they can have this resistance and immunity doon sa sobrang lamig. So meron lang tayong dalawang puti na naipalabas, no, sa ating first batch. And this is coming from our imported uh, line, Kate Cargel uh, Broodhen, cross to Golden Boy. So almost all of our chickens na, na, na breed ay, ay na-cross natin sa Golden Boy. Dalawa lang yung ano, dalawa lang yung uh, broodcock na ginamit natin. Isa yung Golden Boy and then another is yung ating sweater ng uh, ano, ng uh, Red Red Game Farm. Okay? Yung Golden Boy nito is coming also from the Jade Red Resort, Arman Santos. So ito na yung maging composition ng ating two weeks old.
two weeks old na chicken. Bibigyan natin sila ng masusing uh, pagmamasid because the, this afternoon nga, we are going to administer a vaccination, first uh, vaccination sa kanila, and we will ensure and make we will ensure na they're at the top of their health para ma-resist nila yung magiging stress after yung vaccination natin. So, as of the moment, tinitingnan ko naman lahat ng ating mga sisiw. All of them are really in good condition. Bakit kailangan mag-vaccination? Kasi it will save you a lot. First, money, time, effort, and mas mapapreserve natin yung health ng, ng mga uh, sisiw. Mas safe sila at mas may immunity sila doon sa mga sakit the moment na binigyan natin sila ng vaccine. So I have here yung dalawang batches ng ating sisiw, ano? Pag sisiw pa kasi, mas madaling makita yung difference ng kanilang paglaki, ano? Kung sino ang difference ng kanilang laki, no? Pero pag lumaki na sila, like nag nag nag-age na sila, naging stag na sila, you cannot you can hardly determine kung sino yung nauna sa ating mga sisiw except doon sa kanilang mga tahid. So both of them has already developed yung feathers nila. So yan, uh, seven days versus the two weeks old. Mas full, full develop na yung two weeks old, saka yung katawan nila mas uh, bilog na. Okay? So yun. So magpapakain tayo mga boys, no? Let's give them already the food, uh, their early breakfast. Uh, kasi medyo may ingay na yung mga sisiw natin, okay? Integra one, ano? Integra one na binibigay natin sa dalawang batches. Same lang naman yung pagkain sa kanila. Integra one, uh, for batch one and batch two. Usually, nagbibigay tayo ng feed at around six thirty hanggang seven in the morning. They are expecting at this time na mayroon na silang pakain. So, let's go, let's go. Vitamins natin sa ating mga sisiw, I usually give uh, Vitamin Pro. Pero dito kasi sa indication ng ano ng ating vitamins, this one is better to give in the afternoon. So during uh, morning, I give them the uh, natural water. Pero pag uh, eleven in the morning, nagbibigay na tayo ng uh, vitamins doon sa kanilang patubig. Yan ang tuloy-tuloy na pagbibigay natin ng tubig hanggang the next uh, morning na. Okay? Tapos palit ulit ng tubig and then the afternoon, balik naman tayo sa vitamins. Okay?
So there you have it muna mga boys. Yan muna ang mga pina- pinakabagong updates natin. Ating mga chicks at sa paghahanda during their vaccination, which will happen siguro mamayang hapon or mamayang gabi. Baybayan nyo mga boys, no, ang paglaki ng ating mga ang paglaki ng ating mga sisiw. Kung mayroon kayong mga katang- katanungan mga boys, no, sa abot ng aking mga kaya at based on aking experience, hindi naman tayo ganun ka-eksperto, but based from our experience, baka mayroon kayong mga katanungan na pwedeng ma-share. Please don't hesitate to comment down below. So hanggang dito na muna mga boys, hanggang sa muli. See you in the next video and keep safe, okay? Thank you, boys!